Pasangkal-pasangkal ang suso ng baboy ano.
Malapit na.
12 days na lang yun. Ano yan? Para saan yan? Inyong yan.
Doon yung ano, kahabaan.
Baka, hindi, guhitan la.
Ayos po. Papaano kahabaan dito? Gawa ng temporary lang ito. Wala pa tayong PVC oh. Nabili pa siya tayo sa ano.
Ah, ibig sabihin ay lalawit.
Oo.
Matapon.
Para hindi lumawit. Para hindi tumikwas.
Sila.
Ah, sa kabila tayo. Yan. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po? Ngayon po ay panglimang araw po tayo sa ating project. Yan. Kasama po si Kuya Edgar. Kuya, magandang umaga po.
Yan, bagay din.
Tayo po nasukat-sukat muna. Tapos maya-maya po ay magbubong po ulit tayo. Extension po dito. Dagdag bubong. Ito nga po pala yung kahapon may dali.
Okay. Ha?
Yan po yung ginawa nila kahapon.
Ako maguhit yan. Ako mahanap.
Ah.
Dugsong pa ganun.
Sino mahabol?
Sa itong haligi.
Ikaw maguhit yan.
Ay wala, lampas kuya.
Ayan.
Ay wala, dagdag tayo.
Lang.
Kapuson.
Konti.
Oo.
Kano kalaki?
Aray, oh. Sa kahoy na tayo eh.
Ay, do. Uno.
Oo. Opo. Bakit kumapuson?
Guhitan mo yan.
Ba't kumapos kuya?
Napabaol siguro baka lang ganyan.
Ay, napabaon. Ano? Ano dagdag natin kuya?
Sige, sige. Konti.
Ay, ginuhitan ko sa ano po, sa pinakang patong.
Oo, kahoy.
O kahoy po.
Guhitan mo na.
Opo, meron po.
Ayan na.
Mag-ano tayo? Maghahalo.
Konti.
Kaunti po.
At kulang yung
Bumaon po maigi pala rin isa. Kailangan po isukat ang ano.
Para man pantay.
Hindi. Ito ang magpapantay ay.
itataas yung kahoy na yun. Nakabukso.
Pag tinaas ito.
Ah.
Parang kay tama na ito rin.
Alam po. Ayan po kuya, pwede po. Gawa na dapat may pantay lahat para hindi po tagilid.
Napabaon.
Hindi po kuya.
Nag-us-us.
Napabaon laki pa.
Nagdiin, ano. Tama.
Malaki, kalahati lang kuya.
Tira. Bawas natin.
Ay, gumalaw man yung ano pala.
Konti lang. Bawasan din ito.
Oh. Hati. Oh, kalahati po yan.
Sige rin.
Yan si Kuya Engineer po, Kuya Engineer.
<laughs>
<laughs> Lahat ay engineer po ay. Nalagyan na po natin ng ito po. Itong kahabaan po uli. Yan oh. Meron na po doon yung kadugtong uli. Pinapako lang po ni Kuya.
Tulak eh.
Saan tulak po? Adiyan.
Sige, kaya tulak.
Sige po. Oh.
Si.
Oh. Ano?
Layo pa.
Oh.
Ayan.
Gawa ng sinukatan po yun. Oh. Baka dito ay masyadong malawak po. Kailangan isukat. Kaya kaunting tulak po. Oh.
Okay.
Sige po.
Ha.
Basta. Yun. Pares lang po ang ano yan. Pagitan na. Dadalawa po kami ni Kuya. Ay, wala yung dalawa. Ano po? Baka may ginawa. Yan, ipipix na po yung bakal na yan. Para po matibay. Yan, nagkaagi na po. Aring martilyo po natin ay may tubo. Ito nang gagamitin. Ito po. May rin nga pala yung tubo ang ano, handle. Ano kuya? May pakinabang ano.
Kaso hindi mo na pasok yata ito dito.
Bakit po?
Pit-pit ng dulo.
<laughs> Pitan na. Di dulo laang.
Kap, makakaplos.
Di daw po kung kaya.
Ito sari.
Ayun. Kaagi na ah. Ayun, kilo na. Nilagyan po ulit natin ng gunting po. Ito. Pagpapatungan ng pamakuan. Pinapako na po. Yan. <laughs> Nagagawa po eh.
Ayan, nagrurunong-runungan.
Marunong talaga naman ano. Eh magkakapower na pala ang ating ano. Kulungan ano to eh.
Oo.
Yan.
Mamaya-maya.
O kilikili power muna. Yan, meron. Ito eh. Patanghali na ay.
Ay, hindi matalo po.
Ayan po. Ito po yung galing sa may bahay. Yan. Meron na yan, pag ganun. Diyan po padaan sa may ano, rambutan. Tinaas ba ito yun?
Ha?
Itinaas mo.
Oo.
Malayo na.
Abot na yan doon. Nasa ibabaw na yan ng bubong.
Ayan. Hawa na po mga FarmVin. Oh, yan oh. Yan po yung linya natin. Ginagawa po ng dalawa. Magkakapower na rin po. Yan, meron na po mga FarmVin. Puto po. Tsaka kutsinta. Ayan. Kuya, meron na po. Ari. Meron na po. Yung dalawa po ni Bayo eh ano. Maya maya daw po. Hindi pumasok sa iklatan na.
Ayaw ng pera. Ayaw ng pera.
Nangangandi na yung ano, dumalaga lang. Pagampagana oh. Nangangandi po yung dumalaga oh. Ayun po sa susunod na, pangalawang pangandi. Bata pa. 7 buwan kuya ngayon.
Ayan lang.
Dapat mga 8. Para maganda na yung ano, katawan ba malaki na. Panibagong poste po tayo. May palaman na po ito. Oh. Apat. Yan. Kumpleto na rin.
Ladies choice.
Tapos, may wiring na po dito sa Libayaw. May power na ito, wala pa.
Wala pa.
Maya maya daw po. May isang ilaw po doon sa gitna. Ilang ilaw ito?
Dalawa pa lang.
Padalawa po yun, kinakabit ni Bayaw, ano, King. Otoy, ano ba yan?
Oh. Wire.
Sige. Tapos doon ay, may bukalya na po doon. Ang ating bubong ay kumpleto na po yan. Ay, hindi pa pala. <laughs> Bukas pa. 4 na piraso pa po din sa dulo.
Nagagawa ka na naman.
Yan din eh. 4 na piraso pa po. Tapos yung ating binuhusan na yung PVC po dito, kumpleto na yan ngayon. Hanggang dito po tayo. Ah, pagkahaba, otoy. Yan oh. Kumpleto na po ito, yung hukay. Kanina po pagkakain natin ay inoperate po natin yung bubong. Kaya ayos na po yan. Bukas kumpleto na ito. Magkakailaw na ang ating kulungan. Kahit gabihin ano, utoy. Halimbawa ginabi sa pagtatrabaho, tapos ay pagpapakain ay gabi din. May power na. Kahit yan ay...
Yung partner lang, wala.
Ha?
Walang ilaw doon.
Saan ba?
Sa partner.
Di ba man lang?
Ay, lalagyan din pala doon.
Sabi mo, wag na.
Oh, sabi ko.
Kahit isa lang, utoy.
Ay, di na dyan, sa dulo.
Kahit extension na lang utoy dito. May ano naman diyan.
Bakit walang kumukil na?
Oo. Hindi, doon ah. Doon ang bukilya, utoy. Bukas na.
Ay, meron pa.
Ilan ba bukilya mo?
Switch lang ang wala.
Ay, ano ito?
Bukilya.
CCTV.
Bukilya yan.
Walang sa CCTV.
Dito po mag-isa pa tayo ng ano.
CCTV ba?
Ah, nalalagyan doon sa ref?
Lagay. Sige toy, batak po toy.
Dito mo na ba ilalagay sa loob?
Ano kuya?
Natin.
Hindi, hindi ako sa labas.
Naka.
Sila po nag-wire nila, sila bayaw po. Nagtulong. Ay, dumating pala sila. Parang Atan, pre. Hanggang hapon. Yan, si Kuya Itan. Dumating po kanina. Eh. Saan yan? Pre. Ah, sa poste ko na. Doon sa sapatos. Sa sapatosan na po, are. Para matibay yan. Oh.
Ay, may ano.
Yung. Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin. Kape po. Pre, merinda. Otoy! Merinda kayo! Nagtataplaan po yung dalawa ni Utol ni Bayaw. Papaweran po yung ano, ating kulungan. Tinapay po. Pare ah. Sarap po. Kape. Ikaw pare. Si Kuya Edgar ba umalis na? Kape po. Sarap ng kape paghapon, Otoy. Katapos lang po natin magmerenda mga FarmVin. Tayo papunta sa kabila po, sa taas. Papawer po ni Bayaw po. Labo po ang ating sapa mga FarmVin, no? Gawa ng pagkaulan po kanina. Yan ang lakas po ng ulan din eh. Kaya yan ang labo po. Ano, Toy? Si ano, Kuya Otoy. Kuya.
Bukas!
Kuya.
Hello po.
Bunso.
Hello po. Meron na rin dyan de.
Otoy.
Oy.
Madilim na dyan. Ano kaya magkakailaw yan?
Testingin.
Ano kaya?
Paano yung breaker?
Hari, circuit breaker oh.
Ay, may breaker.
Yan, kuya, taas mo daw.
Taas ko, Toy. Tataas po natin na rin. Yan, circuit breaker po. Ayun! May power ng ating tapahan. Yari.
Wala pa doon. Paganda! Wala pa doon, oh.
Yan. Kahit mag-overtime tayo dito sa ating tapahan.
Wey!
Ayos na, Otoy.
Natin ang galing ni Tita yung sa gawa.
<laughs> Galing, Otoy, dito.
Palakpakan!
Yay! Palakpak!
Palakpakan ng bagong Pilipinas.
Aba. <laughs> Ano yun? Otoy, bagsak mo na nga isang palakpak. Otoy, bagsakan mo nga ng palakpak si Tito. Yun.
Ah.
<laughs> Yun.
Nap, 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 nap. Nap, nap, nap.
Ayos na po sa tapahan dyan. Mga FarmVin, okay na, may power na. Dito po tayo sa ating ano, kulungan ng mga alaga. Dadalawa po tayo dyan ang magkakapower. Magkakailaw.
Oh, yung dalawang magkasunod.
Bukas yung isa ano. Hindi pa tapos ay.
Dalawa pa. Dalawa pang bumbilyang ulang.
Bakit? Saan?
Dito, sa gitna.
Ay, dyan sa inahin muna ito yan.
Oo.
Sa patiner din eh, hindi muna.
Hindi muna.
Sige. Mabili po ng dalawa po pala.
Mabuhay ito.
Patayin mo muna dyan, Otoy. I-off mo muna yung switch. Ah, dyan ang patayan na. Bukod.
Ay, buhay na.
I-off mo. Yan, dito na po tayo sa ating bagong kulungan.
Tapos na to, de?
Nalagyan na po. Oh.
Daw.
Yan.
Kailangan pa ko pumunta. Wait!
Nasaan ang switch nito, Otoy? Otoy, buhayin mo daw.
Wait! Meron ng butas-butas ito.
Asan dito?
Meron ng...
Hali dito sa dalawa.
Tingnan mo nawa.
Hindi ko alam. Hindi pa testing.
Diba hanggang dito lang yan?
Liwanag, Otoy. Ay, ganda.
Yay!
Yay! Otoy, palakpak mo na kay Tito. Isang bagsak ulit, Otoy. Limahin mo na, Otoy. <laughs>
Ay, isa pa!
Yun, may power na po ang ating kulungan.
Wala na yan.
Ganda na po, maliwanag na. Ganda na din yung Utoy, oh. Pag magpapaanak, oh. Sabi ko sa iyo, Utoy, ay video din eh.
Medyo sunod.
Oo, gawa ng...
Ito, hagip na yan.
Ay, hagip na, no? Yan. Dini po yung isa. Una, ikalawa.
Yeah,
Ikatlo, Utoy, dito. Dito daw, kung mayroon na. Ikatlo, Utoy.
yeah.
Yoy!
Dali.
Yari na, may isa pa po doon. Sa bukas na. Gawa ng, ano, wala pa pong, ano, bukilya.
Ang galing.
Ayos na. Ano, Utoy? Sabi mo, Utoy? Wow!
Wow. Wow.
Ang galing.
Wawa.
Eh, liwanag na, may liwanag na, oh.
Liwanag. Laki sa kuryente.
Wow.
<laughs> Malakas yan, Utoy.
11 watts yan eh. Ay, 18?
Ah, ah.
18?
18. Ah, ah. Di bale. Pag naman may ano lang naman ito.
Papatayin man yan pag...
Papatay dito pagka ano. Solar na lang ang iba.
Bakit babahog lang yan?
Pag araw-araw, pagka pang araw-araw.
Oh, solar. Ngayon, buhay mo na ngayon, buhay.
Ha?
Buhay mo na ang isa. Na!
Huwag na muna.
Ay, di ba gawa na lang ng bracket?
Oo, sige. Yan. Natestingin po natin. Okay naman po.
Let's go.
Yan, sige. Off muna po. Sanay naman po itong brownout pa eh. Sanay pa naman yan. May power na. Isang araw na yan.
May power na sa taas ng babuyan. Sa taihan ng babuyan.
Yun. Ngi.
Pwede pa nga dito magawa ng bahay.
Bahay.
Kubo.
Bahay ng manok.
Kubo de, kubo.
Oo, sige.
Kubo.
Magkukubo tayo dito.
Gawa ka dito ng kubo.
Hindi na dyan pambato, no? Pambato.
Ano yun?
Ng wifi.
Meron dito, pwede. Ay, oo.
Dala ko man din magpagawa ka dito ng kubo. Pwede pa ang ano?
May power na, ayan oh.
Nagpapaanak si ate ano?
Ha?
Naka-live.
Habang nag-ano?
Papaanak.
Ng baboy. Ah, pwede ah.
Oo, di yung luma mo, di.
Pwede naman yun. Pag naanak.
Oo ah. Oo ah.
Di, yung luma mong wifi. Pwede pa lang magpakabit po, dugtungan mo dito.
<laughs> Okay. Tara.
Kano kaya? Alin kaya mas mura?
Oo. Para, tapos di magpagawa ka dyan ng kubo. Doon ka mag-edit.
Ang galing ano, may bunso <laughs> mag-i-edit pala doon.
Pwede pa daw magpaano, kung magpapakapit pa daw, pwede pa.
Parang di ka nang uuwi.
Magpapakapit, kung magpapakapitan pa. Say,
Malakas pa naman dati.
Bunso, hi muna. Hey, say hello.
wait.
Hello po. <laughs> Galing sa school si Bunso.
Meron na tayong kuryente.
De, gawa kang kubo.
Magawa tayo.
May ilang metro kaya ito, kuya?
Hindi ko alam utoy. Bakit ba? Ah, sa ano ba?
Ito lang cable.
Tapos may ilaw
Dalawang cable.
Oo.
pa yung kubo na.
Diyan isasabay, igagabay.
Diyan na rin. Sa ilalim utoy. Gawa na pag nagsasampitan ng mga halimbawa may kahoy na sasampit, sanggayang wire.
Oo, kaya nga.
Sa ilalim na yan.
Igagabay nga dyan.
Gagabay na. Yan, i-off muna po. Wala pa naman trabaho din eh.
Yung breaker, de.
Yan. I-off muna utoy. Off muna ulit.
Off na lang. Pag may breaker, akin na lang to.
Isang araw na ulit po.
Baka hindi maabot.
Wag mo na, de.
Alin?
Patayin.
Ah, off muna natin.
Doon sa isa, kahit hindi na patayin.
Tara utoy, sa taas utoy. Sa may bahay.
Oo.
Huwag na muna.
Oo, de. At ang taas ko.
Utoy, babay na utoy, babay na.
Bye-bye po.
Yan, utoy, babay na po.
Bye-bye po.
Yan.
Magandang gabi po.
Yun.
Magandang umaga.
Para
Umaga pa.
Gabi pa!
bukas.
Gabi na.
Para bukas, magandang umaga.
Para bukas utoy. Advance ano.
Advance bukas.
Yun.
Advance.
Yan, bukas na po ulit mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta po. Bye-bye po. Ingat lagi and God bless po.
Up.
Bukas naman po.
Up.
Utoy.
Up.
Muso.
Up.
Utoy. Bye-bye.
Up. Up.
Bye-bye utoy.
Oh, kaway kaway!
Sa Tagkawayan.
Tatawad po kami sa malaking kilo.
Malaking ilog yun. Galing. Dito.